Good mo- uh, good evening everybody and welcome back sa ating channel. Lalong-lalo na sa ating mga kapwa O F W dyan, saan mang panig ng mundo kayo naroon. Na sana po ay nasa maayos kayong kalagayan at uh, meron tayong nakitang video rito. Ating titignan, panonoorin kung ano yung isisiwalat dito ni Madam Imee, Madam Senator Imee Marcos. So ito po, pakinggan po natin ng maigi at uh, ating uh, siyasatin. So, bring it on, Madam!
Gulo sa ombudsman dahil hindi sila nagtagumpay sa P I, mga P I nila.
Yan. Yan, mga P I kayo. Yan.
Hindi rin sila umubra sa impeachment, kaya narito na tayo ngayon. Ipipilit nila na si Boying maging ombudsman para ipakulong si V P Inday Sara bago mag twenty twenty-seven at hindi lang si Inday Sara, kundi lahat ng mga Duterte, kaalyado ng mga Duterte, bat baka pati ako.
Nako, matindi po itong revelasyon ito na naman ni Madam Imee. Madam Senator. Uh, <laughs> parang uh, sobra na yata, ano? Lahat na yata, papa-aresto na. Uh, sige po, tuloy po.
Yan ay sa gitna ng paghihirap ng mga Pilipinong binabaha ng tubig, ng korupsyon at ng kawalang aksyon. Tinutukan ko ang Plan A nila na People's Initiative Chacha. Binuking ko ang Plan B, yung impeachment, para mawala sa landas nila si V P Sara sa twenty twenty-eight. Ngayon, nasa Plan C na po tayo, sa Ombudsman naman. Noon pa'y nakita ko na, kaya ako nagsampa ng kaso nung May two, nandun ako sa Ombudsman. Kung hindi kayo titigil sa pamumulitika, mag-asaran tayo. Hindi ko rin kayo tatantanan.
Yan.
Para kayong mga kabayong
Yan. Parang kay ano yun, ah, ka, parang kay may Mike Enriquez. Hindi ko kayo tatantanan. <laughs> Sige po, isang bulat nyo na po lahat, madam.
na katapalodo sa twenty twenty-eight, twenty twenty-six pa lang ngayon. Napapabayaan nyo ang bayan sa kakaisip ng ambisyon at paraan paano nyo buburahin ang mga nakaharang sa mga maiitim ninyong plano.
Nasa twenty twenty-eight na kayo. twenty twenty-six pa lang. Paano makakaligtas at mabubuhay ang Pilipino twenty twenty-six, twenty twenty-seven? Paano makakaraos? Hindi las, hindi sila tulad ng mga buhaya na kaya sa lupa at lumalangoy sa baha, walang pakialam. Ngayon, ang O M B, bantayog ng katwiran para sa mga lingkod bayan. Pati ba naman yan, gusto ninyong baluktutin? Habang nagsusumikap ang lahat ng tapat, habang ang lahat ng Pilipino ay galit dahil gustong makakita ng tuwid, habang pilit naming nire-reband na tuwid ang sistema, eto kayo at pilit niyong kinukulot, binabaluktot, ginugulo. Ang O M B ay opisina, hindi parlor. Tigilan niyo yan. Ang mensahe ko naman kay, ah, bagong Deputy O I C Ombudsman Vargas ay simple lamang. Kung nayayanig ka na sa pressure, isabuhay mo na lang ang sikat ng kanta ni April Boy Regino. Kapag nariyan na ang suhol, itaas mo ang iyong dalawang kamay ng ganito at sabihin, hindi ko kayang tanggapin. <laughs> Wala lang. Naloloka na ako. <laughs> Yes po.
Binanggit ninyo na plano nila na kaya ilagay Secretary Boying Remulla sa ombudsman para ipakulong si uh, V P Sara at mga kaalyado niya. Ano yun, suspicion o may nakuha kayo na mabigat na information na bi- pinagbasihan niyo?
Yes, ah, marami po tayong, ah, information na talagang, ah, dito patungo ang, ah, paghalal ng isang ombudsman na kaibigan natin dati pero hindi naman natin mapagkakaila, ang labo-labo naman ng, ah, ganon. Kaya tututulan ko po at, ah, magtiisan po tayo, hindi natin kakayanin yan at, ah, hindi dapat mangyari yan. Dahil, ah, klaro naman, hindi dapat politiko, ano, klaro yung conflict of interest, hindi naman na maitatakwil na may kaso. So, two sets of cases against Secretary Boying Remulla are presently pending before the Ombudsman. Kung paano siya magkakaroon ng clearance from the Ombudsman, pipilitin talaga, pinaltan na yung Deputy O I C na dati nariyan, si Deputy O I C Castillo, malamang ayaw mag-cooperate, kaya kung ano-anong paninira nakikita natin sa online. Meron administrative case for grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the service. May ikalawa pa, may criminal cases, usurpation of judicial functions under the Revised Penal Code, another criminal case for arbitrary detention of P R R D. Ayan, so nag-file ako nung nakaraang twenty-seven August ng position paper ad cautelam kasi marami pang pending, marami pang iniintay.
Higit sa lahat, eh, hindi pa nare-resolve yung time to file the position paper. Nag, uh, uh, iintay rin kami, yung mga respondent. Panay ang extension of time to file, eh wala pa, hindi pa pinipila. Tapos yung counter affidavit pa. And then Marbil, si General Marbil, may motion to withdraw pa his rejoinder affidavit. So ang dami pang nakatenga. Dapat talaga, pasok na yan sa preliminary investigation. Di naman nila pwedeng i-dismiss kasi umandar na yung kaso eh. Meron pa akong motion for clarificatory hearing. Meron pa akong motion for supplemental uh, position paper. Kaya, ayun, nung nag-file ako nung twenty-seven August, yung sumunod na araw, wala, tinanggal na si O I C Ombudsman Mar- Mir- Marie Flor Punsalan Castillo. Bigla-bigla ang pinasok yung uh, Deputy Ombudsman sa Visayas, si Dante Vargas naman. Eh, ang dai-daing uh, naririnig, ang daming haka-haka, ang daming pinapakita na sinisiraan na nga si uh, O I C Ombudsman Castillo na dati-rati wala naman tayong naririnig tungkol dyan. Eh kung ano-anong district engineer flood zone control, eh talaga naman nasa uso bigla. Ang totoo, ang balita, ang pagkakilala kay Justice Punsalan Castillo, eh hindi daw yan napapagsabihan kasi very independent-minded at very legalista. Kaya hindi talaga nauuto, hindi talaga nasusuhulan. Eh yun na nga. Tapos may issue pa na yung bagong O I C Ombudsman Vargas, ang asawa daw, eh kaklase daw ni Secretary Boying sa U P Law. Therefore, there's extremely heavy pressure to dismiss the case against Boying. At uh, eto nga, na itong kaso ay madidismiss ngayong linggo. Bakit i-dismiss yan? Yan ang tanong ko. At ang balita, immediately executory ang ilalabas. It's uh, also alleged that even though the time for filing of the uh, motion for reconsideration has not lapsed, the O I C will nonetheless issue an ombudsman clearance para tuloy-tuloy ang pag-appoint kay Boying. It's very uh, bothersome if the cases will be dismissed days after the position papers were filed. Kulang pa yung response galing sa mga respondent. Marami pang pending incident. I-dismiss. Eh, ang dami pang nakatenga. Hindi ba nakakaduda yan? There is very ominous, there is a very ominous reason, clearly, for Secretary Boying uh, to become the next ombudsman. It's the new phase in the effort to get rid of V P Sara before twenty twenty-eight.
And, uh, since the P I failed, the impeachment failed, therefore the third attempt is lawfare at its very worst. Imprison Inday Sara, all the Duterte allies, including myself, perhaps to be harassed by cases with the new ombudsman. Plunder will be the name of the game, no bail, and imprisonment until twenty twenty-eight. I will be very, very surprised kung aabot si V P Sara na malaya, ah, kapag naupo itong uri ng kong-, ng, ah, ombudsman. Kaya ako, magfa-file ako ng opposition, pati sa J B C, dahil klarong-klaro yung conflict of interest, tapos magiging magulo kapag, ah, itong, ah, mga kaso, ah, sa, ah, P R R D arrest will be rendered ineffective. Halimbawa, if the O I C Ombudsman caves to pressure, dismisses na nga the cases, pati yung M R i-dismiss, eh mapupunta sa C A, sa Supreme Court. Eh paano yan? Kahit i-reverse ng C A or Supreme Court yung, ah, O I C Ombudsman orders the dismissal from service, declares he's perpetually qual- disqualified. Paano ma-enforce yung desisyon na yan kung si Secretary Boying ay nakaupo ng ombudsman? He can only be removed by impeachment. It may not be amiss to inform the J B C as well as the present O I C Ombudsman that, um, we understand and commiserate with the, uh, unbearable, uh, tremendous pressure to issue a clearance. That way, the J B C is apprised to scrutinize more carefully instead the circumstances surrounding the issuance of said clearance or certification, if and when that will be issued. Yun lang.
Ma'am, may info ba kayo kung may basbas ng Malacanang yung ganong plano to read uh, V P Sara and then i-dismiss yung kaso against uh, Justice Secretary Remulla para may appoint siya sa ombudsman?
Well, uh, balitang-balita ang pressure sa mga investigador. Matindi ang pressure, naririnig natin sa J B C at nakita natin ang mga galaw, di ba? Pinapaltan ang, uh, karapat-dapat na Deputy O I C na wala namang bahid at wala namang, uh, dahilan, biglang tinanggal at iba yung linagay. Nakakapagtaka talaga. At saka yung time frame, talagang sapilitan, as a deadline. May mga deadline silang hinahabol.
Ma'am, ano pang magagawa pa po nung isasubmit niyong opposition kung ongoing na po yung selection ng J B C ngayon for Ombudsman po?
Oo nga, yun, na talagang, ah, tignan natin, sana makinig sila and, ah, sana intindihin nila kung gaano kahalaga ito sa buhay ng ating bansa. Na isantabi na ng todo-todo ang problema ng baha. Malunod na tayo sa tubig at korupsyon, basta yung ambisyon na lamang ng iilan ang nangingibabaw.
Good morning. Ma'am, ngayon yata isasalang sa J B C interview si Secretary.
Natapos na, alas diyes.
Ah, pero yung opposition niyo po na-file or na-discuss niyo po ba kay Senator Alan as uh, member ng J B C representing the Senate?
Kakausapin ko mamaya. Nagulat kasi ako, eh, hindi ko akalain na magpapa-interview. Akala ko bawal yun hanggat walang clearance.
Ah, po, tapos yun po.
Aminin ko, hindi ko alam na kanina naka-schedule agad-agad.
Uh, uh, will you also question uh, his being uh, included sa shortlist?
At tignan natin kung anong gagawin. Pero ah, hanggat maaari, talagang um, ah, pipilitin ko hanggat kaya at ah, tututulan. Tulad nga ng sinabi ko kanina, ay nako, hindi ko rin kayo tatantanan kasi klarong-klaro naman ang ah, moves nila.
May message din po sa ad.
Garapala na po.
Um, mensahe niyo po sa ading niyo na ultimately siya na may appointing authority.
<laughs> Ay nako, talaga naman, hindi yata nakikinig.
Ma'am, ah, kung ayaw nyo kay Sec Boying, kanino kayo doon sa labing pito o labing anim na iba pa?
Ay hindi naman sa ayaw ko. Kaya nga lang, wag naman binabraso yung ombudsman. Yan na lang ang huling hantungan ng hustisya, ng ah, katotohanan. Ang, ang bigat naman nun. Constitutional body, guguluhin, ano? Ah, wala naman akong sinasang-ayunan. Ang sinasabi ko, klarong disqualified. Kaya wag na lang. Ah, ang liwaliwanag naman ng conflict of interest. Nakikita naman natin ang problema kapag may pending admin and criminal charges pa. Ang bigat naman, tapos gagawin ninyong ombudsman. Tama ba yun? Wala naman akong, ah, wala naman akong ah, kinakampanyang kandidato para ombudsman. Sa totoo lang. Di ko nga kilala yung mga listahan. Siyempre, trabaho ng J B C yun eh. Wala na.
Pwede bang ano? Eh, ibang issue lang.
Ay, okay, okay. Pero babalik pa ako sa budget. Oo, yung madalian lang kung gusto nyo.
Okay, sige.
Pero, pero yun lang. Yes po.
Ma'am, hindi ba parang ang ah, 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 f- for a goal na tanggalin lang si V P Sara, yun po talaga yung goal ni Secretary Remulla?
Eh, hindi siya. Siguro yung mga nag-uutos din sa kanya. Marami kasi, di ba? Eh, di ba malas-, masyado nang maliwanag ang pattern. Noon sinabi sa, sinabi ng iba na napaka, napaka-alarmist ko. Bakit ko binubulabog ang lahat tungkol sa P I? O ngayon, tignan natin. Tapos yung impeachment, walang maniwala na itutuloy. Ayan, tinuloy. Wala rin nangyari. Kaya nandito na tayo sa Plan C.
Yan talaga ang nangyayari.
Yun. Ma'am, saan niyo nakuha yung information na may ganitong plano, mag-ombudsman siya para ipakulong si V P Sara?
Eh maliwanag naman eh, kasi talagang sinabi na rin nung nag-iimbestiga yung mga Quadcom tungkol sa confidential and intelligence funds na ang tinutukoy plunder charges, non-bailable, uh, kulong bago twenty twenty-eight.
Nakausap niyo na si V P Sara about this, ma'am? Yung possibility maging ombudsman?
Hindi, actually hindi, hindi pa. Kasi wala siya rito, sa totoo lang. At sa dami ng problema nun, dadagdagan ko pa. Hanggat kaya ko, talagang hindi ko tatantanan to at uh, mag-asara na lang kami.
Pero, ma'am, sorry. Pero yun din naman po ang gusto ni V P Sara, di ba?
Yep.
Masagot sa ta- masagot po, yun din ang gusto ni V P Sara, masagot sa proper forum yung mga charges laban po sa kanya.
Sorry?
Eh, so, hindi ba parang ano, o talagang si S O J Remulla po yung bagong bala against her and the Dutertes po?
Tama. Tignan nyo yung mga kilos nilang lahat, di ba? Doon patungo. Kung sana magkakaroon ng, um, ng uh, patas at uh, makatotohanang uh, depensa sa korte, kung uh, papayagan siya, yun ang gusto niya.
So hanggang doon na lang po at hindi na natin tatapusin yung video mga kababayan. Nakita nyo naman po yung ano, yung sinasabi ni Madam Imee, uh, Madam Senator. Eh, yung may katotohanan yan kasi alam nyo, yung mga ano, yung mga una nilang plano dati, yan yung mga P I, mga uh, P I P I na yan. Tapos sa impeachment, siya rin yung mga, siya, siya rin si Madam Imee na uh, nagbubulgar yung mga plano nila. Yan kay uh, <laughs> kay ano Torre, tapos ito kay ma V P. Yun nga lang ang hindi natin makita yung tulad nun nung sabi yung nangyari kay President uh, Duterte dati, hindi natin nakita yung talagang concern niya. Kasi kung tutuusin yun, may magagawa din siya kasi kapatid siya ng presidente noon. Nung, eh, nung nangyari yung ano, kapatid siya ng presidente, imposible siguro hindi siya papasukin. O, tapos itong, ito na naman yung plano nilang ito. Itong gobyernong ito, itong administrasyon na ito, ito ang nakita kong napakagulong administrasyon sa totoo lang. Sa tanang buhay ko na ano, magmula sa mga Aquino hanggang sa natapos sa isang Aquino na anak. Ito ang pinakamagulong administrasyon. Sibak dito, sibak doon, alis dito, alis doon. Napakaraming uh, gustong ano, maghari, uh, gusto nila sila lang ang may hawak, ganun. Parang ang presidente parang wala na. Yun, sasabihin lang niya, mahiya naman kayo. Anong mangyayari doon sa mahiya naman kayo? Eh, puro mga walang hiya yung pinagsasabihan mo. Nakita mo nga, mahiya naman kayo, nagsipagpalakpakan pa. Saan ka pa? Anak ko po. Kaya ito, it's isang paalala lang. Hindi natin hinihimok yung mga tao, no? Pero wag naman sanang dumating na yung tao mag-aklas na. Hindi, baka hindi na makayanan ng mga tao, mag-aklas na sila. Baka lumabas na sila. Tag, eh, ang, ang, ang isang tao, gaya niyan, pagka talagang punong-puno na, yung punong-puno na talaga na wala nang magawa, ay, makikipagpatayan na yan, maniwala kayo. Eh, total, ganun din naman ang ginagawa sa kanila. Yung ginagawa sa atin. Hindi sa pag, ano, hindi tayo naghihimok dito na mag-revolusyon. Pero kung ganyan na ganyan ang ginagawa nila, baka mag-aklas na yung tao. Tignan niyo yung sa Indonesia. Sinunog yung Senado nila. <laughs> Ay ano, Kongreso nila. Yung House of Representatives nila. Kasi ganyan yung mga pinaggagawa. Mga mga walang kwenta, kumbaga. Nandyan lahat sa House of Representatives. Tapos gumawa pa sila talaga na ngayon ng ano. Nag-ano pa sila ng dyan sa Quadcom, yung <laughs> investigation sa flood control. Alam nyo, tinatarantado nyo lang yung sarili nyo eh, no? Yan yung mga flood control. Tapos kayo ang mag-iimbestiga. Ang iimbestigahan nyo, yung kapwa nyo na kung, uh, contractor, contractor kumbaga, congressman na contractor, contractor. Kilalang kilala na natin sila eh. Sila yung mga napakaingay sa impeachment. Lahat yan. Hindi sa pag, uh, ano, hindi sa, hindi tayo naninira o ano man dyan. Ang sino mang putak ng putak dyan sa impeachment na yan, yan ang may problema. Sa, gaya na, si Zaldy Co. O, nasaan na siya? Putak ng putak din yan. Dapat ma-impeach si Sara. Ganito, ganito, ganito. Eh, lumabas tong mga flood control ghost project kung ano-ano. Eh, bakit hindi siya makita? Dapat ngayon siya magpupuputak. Di ba? Kaya, ito, may katotohanan tong sinasabi nito ni Madam Imee. Pero wag sana, wag sana, wag sana. Ya, dumating yung pagkakataon na mag-aklas na yung mga tao. Kasi hindi, hindi yung gera ang mangyayari dyan. Di, ano natin yung magkagera dyan sa, kuwan?
Malabo. Bakit tayo makikisali? Hindi naman tayo kasali. Ang ano dito, yan, eh, dito sa napakagulong administrasyon na ito. Ito lang ang nakita kong administrasyon na napakagulo. Nambudol na nga, ginulo pa. Imbis na inayos, ito yung mensahe. Sabi na nga ba, sabi, sabi na nga eh, di ba? Imbis, imbis na iyangat, iyangat yung mga ano, yung nangyari sa sa kanila, ilang dekada silang niyurakan, ilang dekada silang ni hindi nga nila maipaliging, maipalibing yung tatay nila. Tapos ngayon kakampi niya yung mga nanggugulo. Alam mo ang tuwang-tuwa dito? Yan yung mga makakaliwa, mga N P A, yan ang makakaliwa. Kasi yan ang gustong-gusto nila, ma-destabilize ang government, mapilay ang government, para sila ang humalili. Eh di wow, bigyan ng palakpakan. Kaya, kaya tayo kahit papaano, kahit sa ganitong maliit na pamamaraan, is maikay, maipakita natin na kahit papaano mahal pa rin, mahal natin ang ating bayan. Nandyan yung ating ano, nandyan tayo, nandyan yung pamilya natin. At saka wala tayong ibang pupuntahan. Pilipino tayo. We are not Filipino, we are not Filipino for nothing. Dapat yun ang dapat. Ginagawa sa atin, pinapatay na tayo paunti-unti. Hindi sa totoo lang. <coughs> Hindi na nga tayo naka, tingnan mo, paano ka makakapagtrabaho ng maayos? Paano ka makakapag-aral ng maayos? Konting ulan, dalawang oras, isang oras na ulan, ni hindi pa nga na malakas, hindi pa bagyo, wala ka nang madaanan. Kaya takot na takot sila eh. Umulan ng konti, takot na takot sila. Anong gagawin pagka umulan ng konti? Eh, ano, uh, walang pasok. O di, paano pag walang pasok? Postpone lahat. Walang pasok, di makapagtrabaho. Yung mga nag-ano ng arawan, hindi, wala na. Yung mga bat, mga batang nag-aaral, wala na. Anong natutunan nila? Wala na. Kasi, natatakot sila, baka biglang lumaka, tumaas yung tubig. Ang inano, baka madisgrasya pa. Di ba? Eh, kung ako din, anak ko, maliit pa, tapos eh, umulan. Eh, sa bahay ka na lang, kako. Kaysa naman madisgrasya ka pa dyan sa daan. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. At naway uh, mahalin natin, mahalin natin ang ating bayan. Shukran.